Please subscribe. Ay.
<laughs> Okay, take down, take down, take down. Okay.
Please subscribe, Jologs Mix Vlog.
Yo. Okay, mga kajologs, dumayo po kami ng ano, ng ibang barangay kasi nagtry lang po kami dito kung marami kaming mahuhuli. So sa kasamaang palad naman eh ito. Umulan na naman. Kanina pagpunta namin dito, napakalakas ng araw, napakainit. Napakatinding araw kanina kaya dumayo kami, nagbakasakali kami na makahuli kami rito. So ito, pabugso-bugso ang ulan. Kaya ang ginawa namin, dito lang kami sa may malapit sa puno para pag lumakas yung ulan, may masisilungan kami. Buti may dala ko na naman yung payong ko. At ito, nakahuli na pala kami ng isa. Di kasi ako gaano makapag-video, mga kajologs, kasi nga pabugso-bugso yung ulan. Tapos tinitipid ko rin yung aking ano, yung aking battery. Di ko kasi napansin, palubat na pala yung cellphone ko. Masyado kasi excited dahil umaraw na at araw pa ng linggo at makakapamingwit na ako. Sa sobrang ka-excited, ayun, di nakapag-charge ng cellphone. Kaya ang video natin ngayon, mga kajologs, paputol-putol lang tayo kasi inunti-unti ko lang yung battery dahil 21% na lang talaga. Kaya yung kuha, di natin makuha ng lahat yung mga kaganapan sa ginagawa namin. Kaya update-update na lang po ako, mga kajologs. Tulad niya, nag-uulan din. Yan, ambo na nun. <laughs> Mababasa yung cellphone. So yun, mga kajologs, update ko po kayo mamaya. Ito, mga kajolog, at medyo umaraw na naman ng konti. Ayan, medyo nawala na naman yung ambon. Pabugso-bugso kasi. Ayan, kasama ko si Boss Eric tsaka si ano, si Idol Aymar. Ayun, dalawa. So di pa talaga nagdagdag yung huli namin. Ang hirap mamingwit dito. Maraming kumakagat kaso lang di namin nadadali. <laughs> Yun pa rin yung huli namin kanina, isang piraso. O si Boss Eric, ayan o, umaraw na naman o. Ayan o, kinagat. <laughs> Dumawit pa. <laughs> Eh, pakawalan mo yan. <laughs> Balik mo, balik mo. <laughs> Ang liit ng dumawit. Balik mo, balik mo. Eh, tanggalin mo, balik mo. Lalaki pa yan. Ang liit.
Ang liit.
<laughs> Balik mo. Ayun oh. <laughs> Ito, mga kajolog, sa kung saan saan kami naghanap ng magandang spot ngayon. Dito naman kami sa may patubig. Ayan. Patubig po yan. Doon. So try namin dito kung may ano, may mahuhuli kami. Kasi sa lahat ng spot na pinupuntahan namin, puro talaga maliliit. Kaya ngayon try kami dito. Ayan. Tapos pabugso-bugso pa yung ulan. Dito mas maganda pa yung upo namin dito ngayon oh. <laughs> Dahil hindi kasi kami sa gilid ng ano. Doon sa may mga pinuntahan namin, di kami makaupo, puro tayo lang. Eh, kahit pa paano yun, kung ulan man, may ano ng saging, makakubli kami. Kaya try namin dito.
So yun mga kajologs, uwi na lang kami mga kajologs at wala talaga, hindi kami pinalad. Ang huli namin ito lang oh, tatlong piraso, di talaga na dagdagan. Tatlong pirasong liwalo, tapos kung saan saan na kami naghanap ng spot. Marami namang nahuhuli pero sobrang liliit, ganyan lang talaga kalalaki. Eh lahat, naikot na yata namin lahat ng spot dito, talagang maliliit ang nadali namin. Kaya uwi na lang kami. Sa part 2 na lang mga kajologs, mamaya uwi kami tapos hanap mag ano uli kami. Manghukay uli kami ng bulate, dadagdagan pa yun at lilipat kami ng ibang ano, ibang area doon siguro sa kabilang bayan na siguro kami pupunta. At baka sakaling maniniksay na rin siguro kami. So yun lang mga kajologs, hanggang dito lang yung ating video at abangan lang natin sa part 2 mga kajologs. Ayan. Ito si Boss Eric. Tsaka si Idol Aymar, ayan. Nililigpit niya na yung pamingwit niya. Ang pakita yung ano mo. Okay. Ayan mga kajologs, balik na lang namin tong huli namin. At sayang, baka sakali susunod pagbalik namin dito, lalaki na. Ayan oh. Palakihin pa namin ng sobrang laki to. <laughs> Baka sakali.
2, 3, I love you.
Ayun na. So yun, tara, uwi na kami. Maligpit na. Tara.